At ngayon lang maririnig ang, ang aking success story. Sa lahat po na ngayon lang ako makakaharap, magpapakilala po ako sa inyo. I'm Mike Macrohon, isa sa pinakamayaman na ginawa ng AIM Global. Para po mas maganda ang connection natin, magpakilala ako ng todo sa inyo. I'm from Indang. Ang bahay po namin malapit lang sa Tagaytay. Kung mabilis kang tumakbo, fifteen minutes lang sa Tagaytay ka na. Who cares? Pagka-graduate ko ng college, nagtrabaho agad ako. Ang first job ko po, naging auditor ng isang malaking company. Auditor of Tagaytay Highlands International Gold Club Incorporated. Masaya po maging auditor. Kasi ina-audit mo ang ginagawa ng iyong mga managers, kaya takot sila. Kaya lang nakaka-boarding maging auditor. eight to five papasok ka, puro computer, puro papers. At higit sa lahat, kaya nakaka-board yung mga kasamahan kong babae, hindi naman kagandahan ang mukha, babati pa sa'yo. Good morning, Mike. Anong morning ang pangit mo? Ayaw ko po ng pangit kasama. Kaya nung na, nung na-board na po ako maging auditor, nag-apply po ako sa S M. Sino na po nakapunta ng S M? Nakakita ng S M. Narinig na may S M. Nag-apply po ako sa S M. Siyempre, dahil ako'y gwapo, natanggap agad. Tinanggap ako ng S M as Customer Service Supervisor. Masaya po maging bisor ng customer service kasi marami kayong hawak na section. Hawak po namin yung S M Bills Payment, S M Ticketnet, S M Advantage, S M Returns, Files Counter, Gift Wrapping Information Operator, Signages, at lahat ng mga complaints. Under po yan ng customer service. Lahat po sa S M ay ginawa ko. Nag-O T po ako ng todo. Nakisama sa mga managers ko, sa mga co-supervisors ko, at sa mga rank and files ko. Ako po ay lahat ng trophy na pwede mo matanggap sa S M ay nakuha ko. Lahat ng medalya, Best Employee of the Year, Best Employee of the Month. Pero isa lang ang napansin ko, kahit isang bisikleta, wala akong nabili. Ginawa ko naman ang lahat. Nagsipag ako at nangangarap na one day makukuha ko ang aking pangarap dahil isang araw ay magiging manager ako. Pero nagkamali ako. Until one day. Isa po sa mga rank and file ng S M ay nanlilisik ang mata. Gigil na gigil, tanghali tapat at bumabati sa akin. Sir, good morning. Anong morning? Tanghali na. Sir, sa negosyo namin ay laging morning. At sir, umattend ka ng seminar at yayaman na tayo. Anong yayaman? Iyong Meralco mo, bayaran mo muna. Putol ang, ang, ang ilaw sa bahay mo. Kinukulit ako umattend ng seminar. Eh, umattend nga ako. Almost seven years ago, tandang-tanda ko po na umattend ako ng seminar. Ang speaker that time ay estudyante lamang. Third year college. At ako po ang napagtripan. Ang sabi sa akin, sa, ako po ay nakabarong nung umattend ng seminar. Ang sabi sa akin, "Sir, ang ganda ng barong mo. Magkano ang sweldo mo?" Ang sagot ko naman, secret.
Ang empleyado po, pag maliit ang sweldo, ang sagot ay secret. At lalo po ako nabwisit sa speaker na ito. Nung pinagduduro po kami, kayo, kayo mga empleyado, mga empleyado dito, kung kayo kumikita ng ten thousand per month, ako, fifty thousand per week. Ang sabi ko, napakasinungaling naman ng batang ito. fifty thousand kikitain ko po ng five months kung magtatrabaho ko sa S M, kung maiipon ko. Siya daw ay one week lang. Meaning in four weeks time, kumikita ng four hundred, two hundred thousand. Kulang na lang po, sumabog ang utak ko. Hindi po kayang tanggapin ng sistema ko. Tinapos ko na rin ang seminar kahit negative ako. Pagbaba ko po ng building, doon na po nagbagong lahat. Nakita ko yung estudyante, naka-Fortuner pala. Nasaktan po ako. Imagine niyo, nakabarong. Ang tawag na lahat sa akin ay sir. Dalawang kurso ang natapos. Sa ilalim ng building, ganito ang itsura ko. Nag-aabang ng bus. Samantala ito estudyante, naka-Fortuner na. Kaya nilapitan ko na po, binabaan ko na yung pride ko. Sabi ko ay tutoy pa rito ka. <laughs> Ano ang ginawa mo? Ano ba ang dapat kong gawin para yumaman din akong kagaya mo? Ang sagot mo ng bata, sir, magpitong ulo ka. Ang walang iyang batang ito, isa lang ulo ko, magpipito pa ako. Hirap na nga ako sa isa. <laughs> And the rest history. And ginawa ko pong AIM Global. Ano po ang nangyari sa akin? In my two months time, nakabili po ako ng Honda Civic na kotse. May palakpakan nyo naman. In my five months time, nakabili po ako ng condominium. Palakpakan nyo naman. At nagsunod-sunod na po siya. Nakapagpatayo po ako ng malaking bigasan, bigay ko lang sa nanay at tatay ko. May palakpakan nyo naman yan. Teka muna, bakit ko ba kinikwento ang tungkol sa nanay ko at sa tatay ko? Mga kapatid, hindi ko magagawa lahat ng yon kung wala akong pera. You cannot give what you do not have. Aminin ko po sa inyo, mga distributors ng AIM Global, lalo na yung mga bago pa rito. Noong first year, second year ko pong ginagawa ang AIM Global, sobrang busy ko po, sobrang hirap po ako. At higit sa lahat, nakakalimutan ko minsan ang time para sa parents ko. Pero, nung ginawa ko po ng todo ang AIM Global, nabago ang lahat. Nabago ang lahat ng sitwasyon sa family. Well, Nagbago po lahat. Nung minsan isang araw, nakarinig po ako ng isang sermon ng pari. At gusto ko pong i-share ngayon sa Araneta. Sabi doon, sa mundong ibabaw, ang babae ay hindi mabibilang, ngunit ang ina ay iisa lamang. You can call every woman mother, nanay, inang, mami, kung ano man ang tawag niyo sa inyong nanay. Pero ang katotohanan, isa lang talaga ang nanay natin. At hindi raw nasusukat ang isang puno hanggat hindi nabubuhay. Hindi rin nasusukat ang kahalagahan ng isang ina hanggat hindi pumapanaw. Mayroon akong question sa inyo. Kailan niyo huling tinreat ang nanay at tatay niyo? Sino po ang may mga nanay pa? Congratulations! Sa lahat ng mga may nanay pa, may pag-aalayan po kayo ng pinakamataas na respeto, pinakamataas na pagmahal, at pinakamataas na paglilingkod dahil buhay pa ang nanay. At gawin niyo pong bihikulo ang AIM Global para sila ay mapaligaya. Well, sa pagne-network ko po, may natuklasan ako. May, ma- may tatlong mahalagang bagay po o words na lagi natin nakakalimutan. Time, strength, and money. Slide please. Meron ka bang time? Meron ka bang strength? May money. Usually, ang tatlong ito ay laging absent ng isa sa isang tao. Slide please. First scenario. Marami akong kilala. May time, may strength, pero walang pera. Yan yung mga tambay at walang trabaho. Second, meron akong kilala. Maraming time, maraming pera, pero wala nang lakas dahil matanda na nila nakuha ang kanilang wealth. Next, marami akong kilala, maraming pera, malalakas, pero walang time sa pamilya. Yan yung mga nag-abroad. And salamat sa AIM Global. Ako nakaharap nyo. Kompleto po ako. Meron akong time, may strength, at mapera. Kaya salamat, AIM Global. I love you, AIM Global.